Ayan guys, pauwi na ako. Tapos na yung maintenance PMS ng motor natin. So ayan guys, papasok na tayo ng trabaho. Madilim-dilim pa sa labas. So pinapainit muna natin yung motor natin guys kasi dapat yung idle niya bumaba muna sa 1 para mag-circulate yung ano, yung mga langis niya sa loob ng makina guys. So, bawal natin gamitin na hindi pa nagsisirculate yung langis sa buong makina niya. So, yan. Kaya ano talaga siya, routine. So, magbibihis muna ako and pasok na tayo. So, thank you Lord, nakarating ako ng ligtas dito sa practice in Jesus name.
Kuya, stretch ko pala muna siya. Ayun, hindi.
Turuan mo, turuan mo. Coach ka, coach ka. Nakikita ka. Magre-reels tayo, gagayahin natin si JC at si JD. Aray, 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 sakit. <laughs> Wala pang tusok, nasasaktan na. Pre, ikaw yung nagpapadami sa views ko eh.
Kuya Toto, mabuhay ka hanggat gusto mo.
Kuya Will. Kuya Will. <laughs> Bigyan ng jacket yan. Kuya Will, kaya mo yan.
Yung ano mo, mukha mo.
Iungol mo kasi, <laughs> pinipigilan mo eh. <laughs> Oh, pigilan, iungol mo.
Pakita mo yung mayabang.
Pre, Oh, wag Wag mo re-report, ha?
Yan. Yan ang pinakamayabang dito. Mokon.
Wag mo re-report.
Yung kuryente sa amin, hindi okay ah.
Hindi, hindi ako lineman. Ubos na yung damit mo mamaya, pre.
Basang-basa na.
Sabi mo, ah, ganun ka.
Ayaw mo.
Uy, sigaw mo kasi.
Kung di ka coach, nasuntok ko na eh.